Alam mo ba? 3, 2, 1, lights, camera, action! Rolling and cut! Ang clapperboard, na karaniwang makikita bago ang bawat shot sa pelikula, ay hindi lang simpleng gamit ng set. Ito ay nagsimula bilang isang simple slate o tablets na ginagamit para tukuyin ang scene at take sa mga silent film noong 1920s. Ito ay para mas madaling ma-organize at malaman ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga shots sa editing room. Pero maliban sa impormasyong nakalagay sa board, bakit nga ba mayroon itong tunog? Nagtataka rin ba kayo kung para saan ito? Mula sa mga nakasanayang silent films, umusbong pa ang industriya ng pelikula at ang mga filmmakers nagsimulang maglapat ng tunog o audio sa pelikula. Pero naging hamon ang pag-synchronize ng audio at video. Dito lumitaw ang ideya ng clapper na mga sticks. Sa tuwing pinapatayo ang mga sticks, nagkakaroon ng audible clap na nagiging reference point ng editors. Ang pagkakasunod ng larawan at tunog ay pinadali ni Leon M. Leon, isang sound engineer na nag-refine ng clapperboard. Siya ang nakaisip na pagsamahin ng slate at clapper sticks para lumikha ng kompletong clapperboard na ginagamit hanggang ngayon. Dahil din sa pag-usbong ng tunog, cues at dialogue sa pelikula, kailangan ng producer at editor ng madaling paraan para makasiguro na ang dialogo at musika ay tamang tumutugma sa larawan. Mula rito, nagkaroon ng pananaliksik ang mga sound engineer tungkol sa mas epektibong paraan ng pag-sync ng audio at video. Ang resulta ay ang kompletong clapperboard na may hinge sticks at detalyadong slate. At sa bawat clap ng clapperboard, nauunawaan ng producer, director, editor at maging ng mga aktor ang kahalagahan ng tamang pag-synchronize. Isang simpleng paraan na may malaking impact sa kabuuang output ng production. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!